So hello Sagayap Fam Squad! Walang pasok ang mga bata sa school pala ngayon dahil long weekend. Dahil sa February nineteen, sineselebrate pala ang family day dito sa Canada na considered state holiday dito sa Alberta. Isa ring ise-celebrate syempre ang birthday ni Mami Aima. Kaya samahan nyo kami guys dahil pupunta kami sa Prairie Winds Park para mag-sledding. Maganda kasi itong park na to dahil meron silang malalaking hill na talagang best para mag-sled.
Ayan, so guys, nandito kami ngayon sa Prairie Winds Park and mag-i-sledding ang mga kids. Good thing walang ganong tao, so ma- ma-enjoy namin. Okay, let's go guys.
Wala nga pala si Luis dahil nasa day home siya ngayon. Kaya si Liam and Adele lang muna ang mag-e-enjoy. Pagkatapos nga namin dito ay dediretso na kami para pick upin siya.
So, solong-solo nyo guys. Meron dyan malaking hill. Ayun o, ayun o, may nag-ano na. Yay! Nako, yung... Guys, are you excited? Kailan yung huling punta nyo dito? twenty twenty-one, no? Tagal na rin.
Ito palang sledding ay isang fun activity during winter dahil nga magpapadulas ka sa surface ng snow. Kaya nga dito sa park na to ang best place para makapag-sledding dahil ang daming mga big hill. Pagdating nga namin ay excited na agad si Liam and Adele para mag-sled.
Go! Yay! <laughs> How was it? How was it, kuya? Good? Okay, one more. Go up. Go, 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 go.
Hold lang, ha? Yeah! <laughs> Ang layo! <laughs> Ang layo! Good job!
The last time na nag-sledding kami dito pala ay that was three years ago. Ang dami pa nga tao ng time na yon. And that time, kasya pa kami ni Adele ng isang sakayan. Ang bilis nga talaga ng panahon, ang lalaki na nila. Dahil nga solo na lang si Adele. Dati kasi takot pa siya kaya sinasamahan ko. At syempre hindi pwedeng hindi ko itatry ito. Kahit nga medyo masakit pa ang mga katawan ko.
Yeah. Oh my God, your face.
Hindi, doon lang. Dapat sinama mo si Louie.
Ayan. Guys, so pupunta po tayo sa pinakataas ng hill.
Uy, hindi natin itatry.
Overlooking lang.
At umakyat nga kami dito sa taas ng hill. Ito palang Prairie Winds Park ay matatagpuan sa two two three Castle Ridge Boulevard. At dahil nga malapit to sa airport, bawal magpalipad ng drone, ng kites and any balloons. Makikita rin pala dito guys ang mga building sa downtown area. Kapag nandito ka nga nakatayo ay makikita mo rin ang buong vicinity ng park. At kung gusto mo nga mag-sledding sa area na to ay meron naman silang mga sign kung saan ang safe.
Ayan, so guys, dito tayo sa pinakataas mag-i-sled.
Ah. Ayan. Ito tayo sa pinakataas. Tingnan natin kung anong pakiramdam. Game. Ah! Ah! Woo! Ay, ataas. Grabe. Oh, guys, let's go na. Pagod na kayo? <laughs>
Let's go. Tired na sila.
Let's go.
Let's go.
Dito na kayo. Sunduin na natin si Luis.
Halika na, we'll pick up Luis from there.
Come on, Adele.
One hour later.
Hello, Sagayap Fam Squad. For today's video, we're gonna make strawberry, mango, ah!
Ngek, mango.
<laughs> Strawberry, melon, mac and cheese.
Okay, hi. No, it's mango.
Mango.
With mango?
Hmm.
Yeah.
Mac and cheese nga yung sabi niya. Okay, we will make milkshake.
Yes.
Tignan natin kung anong magiging lasa kapag pinagsama-sama ang strawberry, mango, and melon. Okay, guys, lagay niyo na.
This first?
Ah, si Adele is strawberry.
Mm. Because I like strawberry, you know.
Kuya, ikaw.
Pick one you like. Me's gonna do the...
No, that's mine.
No, mine!
Okay, Kuya is next. Pili ka, gatas or
Sugar.
sugar ka. Okay, si Adele.
Then I'll do the milk, I guess. Oh my god. Bye bye.
Careful.
<laughs> It's so easy to scoop.
You put a little bit.
More, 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 more.
Okay.
Let me do it.
Next.
Laki na.
<laughs>
Careful, Kuya. Sige, okay lang yan.
What?
That's it?
No, no,
Oh, careful ah, careful. Mahulog. Yan, okay.
Like this.
Okay, press.
no! Okay.
Hawakan mo, ate. Yan. More, more, more. Okay.
Oh my god, you're gonna waste the whole thing.
More.
Hawakan mo, Adele. Baka bigla mahulog. Ayan. Para kay mami. Yan. Okay, transfer.
Okay.
I'm gonna stop.
Okay. Stop.
Okay. How was it? Anong lasa?
Good.
Good. Bye-bye.
Masarap. May masarap siya.
Very good.
Actually.
With mango.
Ang sarap ng ano, melon, mango, tsaka strawberry.
Yeah.